Hello po! Good afternoon dito sa Turkey. Guma- gagawa ko ng ano, tinapa. So, nila, ni, binabad ko muna siya sa asin. Mga isang kilo ito, isang kilo. Kaso ang gamit ko ay, ano ba yan? Alumahan. Okay. Alumahan. Ngayon, nilaga ko siya sa tubig. So, nilagyan ko ng asin, paminta, para masarap. Para magkaroon ng ano. So, ilaga ko siya ng saglit lang. Basta't kumulo na yan, hahanguin na yan. Tapos, ilalagay sa lansanan. Okay, sasalansan natin. After na kumulo ito. Okay? Gamit ang uh, black uh, tea. Okay? Ito na ang aking, ito, isang kawali. Ilagyan ko ng foil. Tapos yung kahoy na tuyong-tuyo ha. Kailangan dry talaga yung kahoy. So ito yung kahoy, yung kahoy na kinuha kong yung puno sa kanto. Figs. Okay, figs. So nag-dry siya. Nilagyan ko siya ng, uh, ayan, black. Ayan, black tea. Ayan. Ilagay ko na isa, tapos isa ulit. And then, kinamay ko na lang ha. Okay. Ito may bigas na merong brown sugar. Ilagay ko din siya. So, gagawa tayo ng tinapa. Kaya ganyan. Okay. So, isasalang na natin. Lalagay natin yung tinapa. Na isda pala. Okay. Yung aking nilaga. Ilalagay ko dito. After that, sasalang ko na sa kalan. Ito na guys! Yan yung aking forty-five minutes na tinapang ginawa. Ayan. Okay na siya. Firm na siya eh, oh. Okay guys. Pwede na akong magpalabok. Okay, palabok sa Turkey. So, ang ganda. Ang ganda ng aking ano. Kaya mas maganda yung aking galunggong. Kaya lang ito, ito lang ang nakita kong available na alumahan. Okay. Saka matambaka. Yung matambaka. Yan, magandang gawin. Matambaka, galunggong, at saka yung mga salinas. Eh, walang available. Kaya nakita ko tong alumahan. Nakala mo tuna. Ayan. Yan ang alumahan. Okay, guys. forty-five minutes, in-steam ko. Ah, uh, in, no, no. In-steam yung, uh, tawag dito, yung pinausok. Ayan, smoke.
Na isda. Smoke tinapa. Ayan po ang ginawa ko. Okay guys, mga Pinay sa Philippines, ay Pinay dito sa Turkey, punta kayo sa akin. Ito na po. Magpalabok. Okay. Bye! Thank you sa panonood.